Okay mga lalabs, for today's vlog is magluluto po ako ng adobong manok. Yung natira po na manok sa ano po, ginawa kong arroz caldo. Mga lalabs. Kahit na tinatamad ako magluto, kailangan kong lutuin. Dahil nakalabas na po sa ano ngayon, madaming talsik yung damit ko pero hindi na marumi. Sa freezer. Kaya ano pang gawin? Walang choices talaga mga lalabs. Kundi lutuin na lang. Tanggalin natin yung mga taba-taba dahil ayaw ko yung ano. Sana hindi masira ang ano ko. Yung ano ko to, ganito. Kutsilyo kasi sobrang ano to eh. Sobrang talas. Gusto ko to. Sana hindi masira. Liitin na natin mga lalabs para ano. Hindi ano nga to. Madali maluto. Hindi tayo matagalan sa paglaga. Yan. Dalawang piraso lang naman to. Kaya wala tayong mga borloloy na sinusuot dahil nagluluto tayo. Yan. Yan, tanggalin natin ang taba. Kasi ayaw ko yung mga taba-taba. Nakakasira ng ano, health, kalusugan. Kaya ito malalabs na.
Ito na po mga lalabs. I-anin po natin, ano nga to, hugasan. Ang bonggang-bongga mga lalabs. Lalamasin po natin ang asin. Maganda gumamit ng stainless, mga lalabs. Ito po mga lalabs, malinis na po. Ayan. Ito yung basura natin na taba. May bawang pa tayo dito.
Okay mga lalabs, magigisa na po tayo. Gisahin natin ang adobo natin mga lalabs. Ito na mga lalabs, nag-init na tayo ng kaldero. Lagyan na po natin ng mantika mga lalabs. Konting mantika lang po mga lalabs. Tapos ilagay po natin yung bawang mga lalabs. Kamayan na natin kasi malinis naman yung kamay natin mga lalabs. At saka isa pa, nagkakamera tayo. Lagay na rin po natin ang luya mga lalabs. Ang luya po mga lalabs is pang tanggal po ng langsa ng karne. Kaya lagyan po natin mga lalabs. Yan po. Ang ginagawa ko po mga lalabs, pag ako po ay mag-adobo, inigisa ko po muna sa bawang at luya yung manok. Tapos, pag lumabas na yung tubig ng manok sa katawan niya, ay tsaka ako maglalagay ng takpan po muna natin mga lalabs kasi tumatalsik. Okay, tingnan na po natin mga lalabs. Ito na po. Wala pa po yan. Mga sahog-sahog. Dahil po mga lalabs, anin po natin muna. Tanggalin natin yung sabaw ng yung tubig ng manok sa katawan niya. Pag wala na yung dugo-dugo dyan mga lalabs, tsaka na natin ilagay. Doon na natin ilagay yung mga sangkap po mga lalabs. Sa tingin ko pwede na po yan mga lalabs maglagay. Yan, dahil wala na po dugo-dugo.
Kaya pwede na natin ilagyan. Lagyan po natin mga lalabs ng toyo. Tapos paminta. Damihan natin. Ayaw ko maglagay ng pamintang buo at laurel mga lalabs. No? Lagyan natin din ng asin. At saka mga lalabs, may tuyo mansi po ako dito. Ayan. Lagyan din po natin ng tuyo mansi. At alam nyo mga lalabs, mamaya ko na po ilagay yung suka. Dahil pag nilagay ko na ngayon is titigas. Maya-maya na po mga lalabs, no? Tapos lagyan po natin ng tubig. Pag nahalo na po. Yan na po mga lalabs, lalagyan na po natin ng tubig. Para lumambot po ang ilagain po natin, ilaga po natin. Para lumambot po yung manok po natin mga lalabs. Ay Diyos ko. Yan ang ayaw ko eh. Tingnan nga natin. Gusto ko mga lalabs yung ano talaga, yung malaga talaga siya ng gusto. Pati yung buto ba, ang lambot. <laughs> Palambutin natin. Pati yung buto. Wala pa yan mga lalabs, suka. Ano, mamaya pa ilagay ko pag nabulo. Kasi pag ang karne mga lalabs hindi pa luto. Tapos lalagyan mo ng suka, lalong titigas yan mga lalabs. Tapos lalagyan din po natin mga lalabs ng konting asukal. Konti lang mga lalabs. Ayaw ko yung puro asukal. Para wala kasi ako ng ano, oyster sauce ba yun? Para mamaya mga lalabs yung sauce, yung sabaw ya parang sauce talaga, no? Okay mga lalabs, see you later. Okay mga lalabs, tingnan na po natin. Pagkatapos po na nilagyan natin kanina ng tubig at nilaga po natin yung manok para lumambot. At nalagyan ko na rin po ng suka kanina. Hindi ko lang inano. Ito na po mga lalabs yung adobo natin. Tinahandahan po na po ang apoy. Ito na po mga lalabs, tingnan nyo. Yung sauce niya po, tingnan nyo mga lalabs. Oh. Yan.
Yan, tingnan nyo mga lalabs. Dark soy sauce po, extra dark soy sauce ang ginamit ko. Yung iba ayaw talaga ng dark na dark na adobo, mga lalabs. Kaya tingnan nyo. Yan po yung mga sauce niya mga lalabs. Oh, tingnan nyo. Yan. Yan mga lalabs. Kaya ilagay na po natin mga lalabs sa bowl po. Ito po mga lalabs. Lipat po natin dyan. Yan po mga lalabs. Tingnan nyo yan. Daming mantika ang taba ng ano, ng manok. Mga lalabs. Tingnan nyo po mga lalabs. Yung adobong manok po natin. Di ba masarap mga lalabs? Okay mga lalabs, hanggang dito na lang. Yan po. Oh. Hanggang dito na lang po ang vlog ko for today. Adobong manok. Shout out pala dyan sa RP Organic Sponsors at saka sa Team Solid Negros Charity Vloggers Gabbecera. Shout out RP Pastrana Channel, Go Madlas Vlogs, Will Puentes, and Rinan Mix TV. Hanggang dito na lang po ang vlog ko mga lalabs. Thanks for watching. Sana hindi kayo magsawa. Bye mga lalabs!